Dumaing si Mang Nato ng paninikip ng dibdib ng gabing iyon na pinakakain niya ng hapunan ng matanda. Napagod yata akong masyado sa pakikipaglibing natin ah. Anitong pinilit ngumiti kahit halatang may dinaramdam at sapo ng isang kamay ang tapat ng dibdib. Napuna kaagad ni Thea ang wari paghingal ng pagsasalita ng ama. Pahano bang paninikip? Nag-uul lang usisa niya. Bago sumagot ang matanda, waring pinakiramdaman nito ang sarili. Pagkuway ibinaba ang kamay at ngumiti na sa kanya ng maluwang. Wala na, masayang sabi nito. Parang may bumundo lang kanina. Palagay ko dumaan dito si Don Emilio at nagparamdam. Ang itay, puro kayo biro. Ano nga ho bang nararamdaman niyo? Wala na nga. Para lang hapong-hapo talaga ako. Ang mabuti pa'y magpahinga na tayo. Sigurado kayong okay na kayo. Pwede ko namang matawag si Mang Narsing para matulungan akong madala kayo sa ospital. Iwinasiwas ni Mang Nato ang isang kamay bilang pagbabalewala sa sinabi niya at umakto itong hihiga na. Ospital na naman, tila nagrereklamong sabi nito. Bakit ba laging ospital ang bukang bibig mong bata ka ha? Kung mabuti pa'y matulog na nga tayo. Saglit niyang pinagmasdan ang amang nahiga na pagkuhay niligpit niya ang pinagkainan nito at inilabas sa kusina. Kumain na rin siya at hinugasan ng mga maruming pinggan pagkuway saglit pang nagligpit sa paligid. Nang matapos sa kusina ay binalikan niya ang ama. Tulog na si Mang Nato, waring kay bilis na himbing. Napapabuntong hiningang itinaas niya ang kumot nito hanggang dibdib. Bukas ay talagang hindi na siya papayag na hindi ito mapatingnan kahit sa center. Nakaragdag sa pag-aalala niya ang idinaing ng ama kanina. Tutal naman ay kalilibing lamang ni Don Emilio. Maaari naman siguro siyang hindi magtrabaho bukas sa asyenda. Tutal ay tiyak naman niyang ang mga kasamahan ay magsisipagtrabaho ng muli roon. Isa nga ayon sa malaki niyang pinoproblema itong mga nakaraang araw. Hindi na siya makapagtatrabaho ng panatag dahil lagi niyang naaalala ang kalagayan ng ama sa bahay kapag wala siya. Ang nangyayari tuloy ay lagi siyang sumasaglit sa kanila sa mga oras ng pagtatrabaho sa bukid para lamang masilip ang ama. Iniwan na niya ang silid ng ama at nagtuloy sa sariling silid. Saka lamang siya nararamdaman ang sariling pagod nang makalapat na ang katawan sa higaan. Nakatulugan niyang isipin ano nga kaya kung sa malaking bahay na sila tumira para hindi na niya inaalala ang ama kapag nasa bukid siya. Maaga siyang gumising kinabukasan. Bukod sa nakasanayan niya iyon, gusto rin niyang makalakad sila ngayon ng ama ng maaga. Balak na ipuntahan muna si Boyet na taga-dulo ng hangganan at kilalang may tricycle. Uupa na lamang niyang paghatid sa kanila ng binatilyo sa center para hindi na gaanong mapagod ang kanyang ama. Nangingiti siya habang patungo sa silid ng ama para silipin kung gising na ito. Para niyang nakikinitang tututol na naman ito sa ideya niya. Pero hindi na siya papayag na hindi pa matingnan ng ama. Kung malalaman niyang may problema talaga ito sa kawan, magmamatigas siyang ipa-ospital na ang matanda. Nasa higaan pa rin si Mang Nato. Nagtaka nga lamang siyang kakaiba ang posisyon nito kaysa mga dating inaabutan niya kapag sinisilip o ginigising ito.
Nakauklo ang matanda nang ang isang paa ay waring nakatukod sa paanan ng katre. Tuwid na tuwid. Ang isang kamay nito ay nakalaylay sa gilid ng higaan at ang isa ay waring nakadakot sa dibdib. Kinakabahang napalapit siya agad. Itay, may pag-aalang tawag niya, sabay hawak sa braso nito. Marahil ay higit pa ang naging panlalamig ng katawan niya kaysa nahipo niyang kalamigan ng kanyang ama. Ang kabang nadama niya kanina ay nauwi sa panlulumo dahil sa isang nakalulunos na realisasyon. Hindi na siya maaaring sagutin ni Mang Nato. At hindi niya alam kung anong oras sa magdamag siya nito iniwan. Nagdaluhan ang mga kapitbahay sa unang palahaw pa lamang niya. Isinisigaw ang pagtawag sa ama. Una sa mga dumalo si Agnes at ang pamilya nito. Bumadha ang panlulunos sa anyo ng mga ito nang abot ang yakap niya at iniiyakan ang walang buhay na katawan ni Mang Nato. Itay, panangis pa rin niya habang tila niyuyugong ang alam niyang patay na ng ama. Dahan-dahang lumapit si Agnes at pilit siyang inilayo kay Mang Nato. Wala na si Thea, ang umiiyak na rin sabi nito. Wala na si Mang Nato. Parang iisang taong kumilos ang mga kanayo niya. Bago magtanghali ng araw na iyon ay naiayos na ang bangkay ni Mang Nato. Si Thea ay tila wala sa sarili kaya walang kakayahang mag-isip o kumilos agad at nauunawaan naman iyon ng mga kapitbahay. Nanguna ang mag-asawang Ruming at Marta sa mga nangasiwa sa pag-aasikaso sa bangkay ni Mang Nato. Si Agnes naman ang lagi ay nagpapalakas ng loob ni Thea at hindi halos umaalis sa tabi niya. Kasalanan ko. Luha ang sabi ni Thea habang minamasdan ngayon ang bangkay ng ama sa loob ng kabaong. Ano bang kasalanan mo? Tila galit na sabi ni Agnes. Matanda na talaga ang itay mo. Mabuti nga't sa pagtulog siya namatay. Hindi na siya naghirap. Naghirap si Agnes. Nakita ko sa ayos niya nang natagpuan ko. Baka nga tinatawag pa niya ako nang nakikipaglaban siya sa kamatayan. Pero hindi ko narinig o napansin. Kagabi pa, may idinaing na siya sa dibdib. Kung binigyan ko lamang iyon ng sapat na atensyon. Napahagulhol siya sa dalawang palad. Hinaplos ni Agnes ang likod niya. Hindi mo naman alam ang mangyayari, di ba? Saka sabi naman ikamo niya ay nawala ang pananakit ng dibdib niya. Kahit na, nagtaas siyang muli ng mukha at luhaang hinaplos ang salamin ng kabaong. Dapat ay kagabi pa siya isinugod sa ospital. Huwag mo ngang sisihin ang sarili mo, oy. Naiiyak na rin sabi ni Agnes. Sabi mo nga, balak mo siyang patingnan ngayon, saka hindi ka naman nagkulang sa kanya. Talagang tinawag na siya ng Diyos, Thea. Napailing siya. Hindi kayang pawiin ng magagandang pangungonsola ng kaibigan ang pait na nararamdaman niya sa dibdib. Ako naman ang nakikiramay sa iyo ngayon, Thea. Bakas na bukas sa anyo ni Doña Cecilia ang matinding lungkot nang hagilapin ang mga kamay niya. Pinigil niyang mapaiyak na muli kaya yumuko siya. Mugto na ang mga mata niya dahil sa walang tigil na pag-iyak kanina pa. Wala si Joseph at inihatid si Giselle sa Maynila, pero nagpasabi na ako sa nangyari kay Mang Nato. Baka nga mauna pa sa tinutulo niya ang message ko. Babalik din agad dito yun kapag nalamang ikaw naman ang... Parang nag-alala si Doña Cecilia na ituloy ang sasabihin dahil sa habag sa kanya.
Wala talagang nakakaalam kung ano ang mangyayari sa buhay, di ba? Parang tinig ng isang tunay na inang nakakausap sa kanya ng donya. Tumingin uli siya rito. Asahan mong narito ako para dumamay, iha. Sabi ni Doña Cecilia. Hindi na ibang tao ang turing namin sa inyo ng ama mo. Kung ano man ang magagastos sa pagkamatay ni Mang Nato, ay huwag ka nang mag-alala dahil sasagutin ko. Salamat ho. Aniya, namasa uli sa luha ang mga mata niya. Ikaw ang may sabi sa akin noon na lakasan ko ang loob ko dahil unang-una lamang ang mga tao sa kamatayan. Ngayon ay ibabalik ko sa iyon, iha. Mas higit kang dapat maging matatag ngayon dahil bata ka pa. May maganda pang kapalarang naghihintay sa iyo. Naisip niya, nang hindi siya ang nakadarama ng pait na mawala ng isang mahal sa buhay, ay kay daling sabihin at tanggapin ang mga naririnig niya ngayon buhat kay Doña Cecilia. Nang siya ang makaranas ng aktwal na sakit ng kalooban, ay kahirap palang tanggapin ang magagandang salitang iyon. Pero tama si Doña Cecilia, kailangan nga niya ngayon ang higit na tibay ng loob ngayong nag-iisa na siya. Thea, bigla ang naging paglingon niya dahil kilala niya ang boses na iyon. Si Joseph ang nasa likuran niya. Baka saan niyo ang pakikisimpa niya. Bumalik agad ako nang malaman ko, anito. Kahit masasabing napahinga na siya sa pag-iyak ngayon, ay nag-init na naman ang mga mata niya. Sa harap ng binata, pakiramdam niya ay nakakitang muli ng isang mapagsusumbungan. Biglang-bigla ang hindi na niya naituloy ang sasabihin dahil pakiramdam niya ay mapapanangis siya. Yumuko na lamang siya. Hindi niya inaasahang gagagapin ni Joseph ang isang kamay niya. Be strong, mahinang sabi nito. I know you are. Kaya mo ito, Thea. Hindi naman nagdadalamhati. Buhay na buhay sa pandaman niyang pagkakahawak ni Joseph sa kanyang kamay. Salamat, sabi niya nang tingnan ang lalaki. Gusto niyang isiping puro pagdamay lamang ang dahilan, kaya nakaakto ng ganon si Joseph. Hindi kapares ang naging paghahatid kay Don Emilio sa huling hantungan ang naging libing ni Mang Nato. Wala ang mga upahang musiko. Walang mga upahang sasakyan at walang mayayaman at tinitingalang tao na dumalo maliban sa pamilya Morado at Eldo. Bukod sa mga nabanggit, puro mahihirap at manggagawa sa bukid ang naghatid sa matanda sa huling hantungan. Hindi pa man ganap na natatakpan ang nitso ni Mang Nato, ay nangungulit na si Eldo kay Thea. Nag-iisa ka na ngayon. Mahirap ang magiging sitwasyon mo. Dumuon ka na sa amin. At ano naman ang magiging dahilan para dumuon ako? Naghihimagsik ang kaloobang tugon niya. Para kasing hindi man lamang iginagalang ni Eldo ang pagkakataon. Nagsisentimiento pa siya ay pasariling interes na ang inuumot. Di kung gusto mo, pakasal tayo. Handa naman kitang totohanin, Thea. Napahumindig siya. Galit sana uli siyang tutugon pero may nagsalita na sa likuran niya.
Excuse me. Halos sabay silang lumingon ni Eldo. Si Joseph ang nasa likuran nila at ngayon ay walang kangiti-ngiti sa pagkakatingin kay Eldo. Saka lamang ito bumaling sa kanya matapos makipagtitigan ng ilang saglit sa lalaki. Nasa kotse na ang Mama Thea. Sa akin na lamang pinasasabi kung gusto mo raw sumabay pa uwi. Inaalala niyang pagod ka na sa ilang gabing paglalamay. Huwag nang idagdag ang emotional. Sa akin siya sasabay. Waring galit na sabi ni Eldo. Tiningnan uli ito ng matalim ni Joseph. Wala akong narinig sa kanya na ganyang tugon. Malamig na sabi nito. Thea, baling sa kanya ni Eldo. Sa kanila lang ako sasabay, sabi niya sa lalaki. Naiinis siya na tila nag-uutos ang anyo ni Eldo, kaya bigla na naging pagpapasya niyang kontrahin ito. Kung ganun hihintayin na kita. Tila nasisiyang sabi ni Joseph na tumabi pa sa kanya na tila wala nang balak umalis doon. Nag-uusap pa kami, pwede ba? Mainit na baling dito ni Eldo. Eh hindi ito tiningnan ni Joseph. Ipinamulsa ang dalawang kamay at kampanteng pinanood na ang pagsisemento ng takip ng nitso ang dalawang lalaki. Hindi ko kayo sinasaway, anang binata bilang tugon sa sinabi ni Eldo. Kitang-kita ni Thea ang pagtatagis ng mga bagang ni Eldo pero hindi naman nakipagtalo kay Joseph at bumaling uli sa kanya. Isipin mo ang proposal ko, Thea, anito. Tumango na lamang sila dahil parang naaasiwa rin siyang makipag-usap ng personal kay Eldo na itong may waring nakikinig sa kanila na ibang tao. Napanindigan na bang makipag-inisan ni Joseph kay Eldo kaya ayaw tuminag sa kinatatayuan. Waring di na rin nais ni Eldo na pahabain ang usapan nila. Galit na tinapunan ng tingin ni Joseph at lumayo na. Ipaalam mo lamang sa akin ang pasya mo, Thea. Pahabol na sabi nito habang palayo. Delikado na ngayon ang kalagayan mo dahil nag-iisa ka na. With him around, I agree, waring bulong ni Joseph. Ano? Natitigilang baling niya rito. Ngumiti sa kanya si Joseph. Ang sabi ko nakasara na naman ang mga nicho. Pwede na siguro tayong umalis. Titig na titig si Rito dahil tiyak naman niyang hindi ganun ang ibinulong kanina ni Joseph. Sige, sabi niya nang wari di na matagalan ang pakikipagtitigan sa lalaki. Inalalayan si Joseph patungo sa kinahihimpilan ng kotse nito. Tiyak ni Thea na nanlamig siya sa pagkakadikit ng mga balat nila. Hindi niya inaasahan ang kortesiyang iyon ni Joseph. Sa halip na sa kanila siya agad ihatid ng mag-ina, isinama siya ng mga ito sa malaking bahay kahit na noong una ay tumutol sila. Alam kong pinagdaanan mo nitong mga nakaraang araw, iha. Nakangiting sabi ni Doña Cecilia nang nasa kotse pa lamang sila. Tiyak ko halos wala ka pang tulog, di halos nakakakain, at masama iyon. Kailangan makabawi ka. Kaninang bago umalis ay nagbilin ako sa bahay na magluto ng masarap para kahit paano'y makakain ka. Hindi naman ho ako.
Tama nang iniukol natin iyon sa mga namatay, Thea. Waring nangangaral na sabi ni Doña Cecilia. Intindihin na natin tayong mga buhay. Sinulyapan siya ni Joseph sa salamin sa ulo na nito. Ang binata ang nagmamaneho ng kotse, hindi ang may edad na driver ni Don Emilio na si Mang Noel. Alam mo bang malaki ang naitulong sa akin ang nangyaring ito, ha? Baling uli sa kanya ni Doña Cecilia. Ano ang ibig niyong sabihin? Abay, nalimutan ko tuloy pansamantala ang sarili kong pagsisentimiento gayong kamamatay lang din ni Emilio ko. Ganun ka pala kapag handa kang magbigay at tumingin ng sentimiento ng iyong kapwa. Lalo ka na, malapit ka sa kalooban ko. Sana tulungan mo rin ako, Iya. At sa pagtulong na yun, malimutan rin sana o mabawasan man lang ang sariling sentimiento mo. Parang napahiya si sarili nang maalala na si Doña Cecilia nga rin pala ay katatapos lamang mawala ng isang mahal sa buhay, pero narito at pinatatatag siya. Hindi pa't dapat ay ganun din ang gawin niya para rito. Sige ho, sabi niya. Salo-salo tayong mamaya sa pagkain. Tiyak ko naman hindi rin kayo gaanong nakaasikaso sa sarili noong si Don Emilio naman ang nawala. That's good, that's good. Sabi ko na nga ba't madali kang makaunawa eh. Pagkapahinga mo mamaya, saka ka na bumalik sa inyo. Kung babalik pa nga siya roon, Mama. Ani Joseph na noon lamang sumabad sa usapan. Takang napatingin sa binata si Thea. Natural na babalik ako sa amin, bakit? Well, see, makahulugang putol ni Joseph sa sinabi niya.